Kung kailan tinutugunan ng Department of Agriculture ang problema sa oversupply ng gulay, saka naman nadiskubring may mga prutas at gulay na iligal na ipinupuslit sa Maynila. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Sa gitna ng problema sa oversupply ng gulay, lalo na sa Ifugao, ilang warehouse na pinaglalagakan daw ng smuggled na gulay at prutas ang sinalakay ng mga otoridad.
Apat na warehouse ang niraid ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation at Bureau of Customs sa Binondo at Tondo, Manila. Dito raw inilalagak ang mga gulay at prutas na pawang smuggled. Sa loob ng cold storage, may repolyo, broccoli, mansanas at strawberry.
Makikita mo naman sa mga itsura nila, sobrang laki ng mga produkto nila kumpara sa ating mga lokal na produkto. Sa mga carrots na naobserbahan namin, masyadong malilinis ang mga imported carrots kung mapapansin nyo at wala sila yung pinakatangkay ng carrots. Sa mga broccoli naman, masyadong may kalabnawan, no? May kalabuan yung pagka-berde nila.
Nag-test buy pa ang NBI para malaman kung legit ang impormasyon, pero mga staff lang ang naabutan. Inaalam pa ng BOC kung sino talaga ang may-ari. Sobrang sigasig ng DA sa kampanya kontra smugglers at mga kartel dahil
That was one of the marching orders of the President na linisin yan at hulihin yung mga smugglers. And actually, nung November, 2 weeks after my assumption, meron kami nahuli na onion smuggler na hanggang ngayon nakakulong.
Kaya lang ang ilang magsasaka, lubha ng naaapektuhan ng oversupply. Sa Ifugao, itinapon na lang sa bangin ng tone-toneladang repolyo na hindi na ibenta. Luging-lugi na raw ang mga ito lalo't bumulusok sa 2 hanggang 3 piso kada kilo ang bentahan ng repolyo. Pero sa kabila nito, wala raw aasahang ayuda ang mga magsasaka mula sa DA.
As of now, wala dahil we are technically there's no fund to help them. But
Wala mang ayudang pinansyal, sisikapin naman daw ng DA na makapagbigay ng tulong gaya ng pataba sa lupa at binhi. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.